Isang mapagpalang araw, mga kasawlo. Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Maaga na naman po tayong mamamalengke ngayong araw, mga kasawlo, para sa pa-order nating Club House Sandwich. Pero bago po ang lahat, idaan muna natin sa school si Rai Rai bago tayo pumunta ng ating Porac Public Market. Dito po pala ang first destination natin sa bilihan natin ng ating packaging para sa ating clubhouse. Di ko na po naipakita dyan pero dyan na rin po tayo bumili ng ating uulamin ngayong araw. Pagkatapos po ay dumaan na tayo dito kay Ating Julie. Ay at pakangis-ngis-ngis-ngis na pangat china nga na buri. Dito po kay Ating Julie ko halos binili yung sangkap natin para sa ating Club House Sandwich. Siya po pala yung suki natin sa mga processed foods kagaya ng hotdog, tocino, ham, bacon. Fast forward, nakauwi na po pala tayo ng bahay dyan. Bale, isang kilo po ng manok yung binili ko dahil magtitinola po tayo. Agad ko na palang ipinachop yan para bawas po sa obra tamo kembale. Bale, kalahating kilo lang po pala yung linuto kong tinola dyan. Tapos yung kalahating kilo, piprituhin ko po para pang-ulam na natin ngayong gabi po. Ay, pandalas siyang pandalas ya, chi, balong-balong maranop ne. Halatang gutom na po ako ng mga kasawlo. Basta pag-uwi po natin, wala po akong ibang ginawa kundi iluto yung tinola kasi sobrang gutom ko na po para makakain na. Tapos sobrang lamig po kanina dito sa Pampanga, dito sa Baguio David. Baguio David! Kaya swak na swak po yung niluto nating ulam kanina sa weather po. Maulan tapos malamig. Kaya sobrang sarap po ng sabaw kaninang uh, umaga. At habang iniintay po nating maluto yung ating nilulutong tinola, ayan, hinugasan ko na po pala yung mga pinaggamitan ko na kasangkapan para mamaya po na magluluto tayo ng merienda para sa clubhouse, eh malinis na po. Hinugasan ko na rin po isa-isa yung mga lettuce para maipatiktikan, para hindi na po tayo masyadong uh, gumamit ng tissue mamayang patutuyuin po yan. Kain na po pala tayo. Sa wakas po, luto na rin po pala yung ating tinola. Ang sarap humigop po ng sabaw, lalo na't malamig po ang panahon. Pagkatapos po nating kumain, no, nakatulog po pala tayo, kaya pandali po ako ng pandali sa mga ginagawa ko po na ay piniprito ko po na ham and bacon. Bale yung hotdog po pala, ay hotdog, itlog po, naprito ko na dyan. Bale, i-scrambled lang po yun. Nakagamit ako ng nine pieces na egg para sa pa-order natin na thirteen pieces na Club House Sandwich. Limited lang po pala yung kinuha ko dahil sobrang matrabaho po niyan.
At pagkaluto po ng ating itlog, ham, and bacon, ay nag-assemble na po ako ng ating sandwich. Bale, gumawa rin po pala tayo dyan ng um, dressing po natin or palaman. Kalasa po ng Jollibee yan mga kasawlo. Di ko lang po sure kung nalasahan ng mga customer natin, pero yung pang ano po natin dyan, pang dressing po natin or pang palaman po natin, ay kalasa po ng Jollibee. Sa pag-a-assemble po ng ating Club House Sandwich, inabot po ako ng mahigit isang oras kasi sobrang maproseso po niyan, uh, isa-isa pa. Tapos dyan ko po pala nilagay sa ating nabiling clamshell. Clamshell po yung tawag ko dyan eh. Hindi ko lang po sure sa iba kung anong tawag dyan. Tapos po pala may pasobra tayong um, dressing at saka ham and cheese. Kaya sinaid-said ko po ng mabuti. Sayang naman po kasi pang merienda din po ng mga bata yan. So ayan po, balik po tayo. Ano po palang tawag dyan mga kasawlo? Di po ako sure pero tawag ko po dyan ay clam-, clamshell. Clamshell. Yan sa mga container po na yan na clear. Paki-comment naman po mga kasawlo kung ano po yung tawag nyo dyan sa mga packaging na yan po. Sa mga magtatanong naman po pala, dyan pa lang po sa packaging natin, yung puhunan po natin, yung lalagyanan pa lang po na clear na white ay nine fifty pesos na po. Bale, isang piraso ng white container po is nine fifty. Yan po yung puhunan natin sa packaging. Iba pa yung ham, bacon, cheese, lettuce, lalo na po yung dressing at saka yung pan natin. Kaya sa mga nagtatanong po, ninety-five pesos ko pong binibenta yung ating Club House Sandwich. Kahit tignan nyo pa po sa ibang mga, sa mga resto, sa mga nagtitinda, alam ko po nasa one hundred plus na yung isang, uh, Club House Sandwich. Kaya sulit na po yung ating Club House Sandwich. So ayan po, nagpadala pala ng pansit si Sis Kat kanina kay Rai Rai. Nagtataka ako, sabi niya, ma, pinabibigay ito ni, binigay ito ni Dwayne sa akin. Ay, Tita Kat, sabi ata niya, kasi birthday daw po ng asawa niya. So ayan po, thank you Sis Kat. At may pasobra din tayong isang clubhouse, syempre, titikman po natin yung tinda natin. So ayan po, deliver na po tayo. Nakapaligo na rin po ako dyan para mabango tayong tignan sa paningin ng mga customers natin. Bali, dito-dito lang po yung mga nag-order dito sa atin sa barangay po natin. Bale, may, may mga i-deliver naman po tayo sa Pulong Santol at saka yung, ito po yung pinaka-last na i-deliver natin sa munisipyo pa po kay Van Van.
Shout out Van, thank you na. Ayan. May delivery charge po pala tayo outside barangay at uh, minimum po, depende po sa layo. So, ayan na nga po mga kasawlo at dito ko na po tatapusin ang video natin na to dahil may pangbaon na naman bukas ang mga bata. God bless us all po. Bye!